Magkakaroon po tayo ng series of topics about diabetes at yung pinakahuli, pag-uusapan na po natin ang tungkol sa gestational diabetes o diabetes sa pagbubuntis. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay yung tungkol sa mga uri ng diabetes. Mapalalaki man o babae ay maaaring magkaroon ng diabetes. Basically, ang alam po nating lahat, kapag palaging mataas ang blood sugar, diabetes na yan. Pero bakit po ba pirming mataas ang blood sugar ng ibang tao at yung iba naman ay hindi? Para mas maintindihan po natin ang sakit na ito, pag-usapan po muna natin ang organ sa ating katawan na tinatawag na pancreas o lapay sa Tagalog. Ito ay located o matatagpuan sa likod ng ating stomach o sisidlan ng pagkain. Ito po ay may endocrine at exocrine function. Ano po ang ibig sabihin nito? Bilang exocrine gland, ito po ay naglalabas ng pancreatic juice sa tubong tinatawag na pancreatic duct papunta sa duodenum. Ang duodenum po ang unang bahagi ng maliit na bituka. Mula sa stomach, ang pagkain ay bababa papunta sa duodenum. Ang pancreatic juice ay may taglay na bicarbonate na pang-neutralize sa acid na galing sa stomach. May taglay din ang pancreatic juice na digestive enzymes na tutulong tumunaw sa carbohydrates, fats at protein na galing sa stomach. Bilang isang endocrine gland naman, ibig sabihin ito po ay naglalabas din ng hormones na tulad ng mga sumusunod: insulin, glucagon, somatostatin at pancreatic polypeptide. Ang dalawang hormone po na importante sa regulation ng blood sugar ay ang insulin at glucagon. Ang paglabas ng dalawang hormones na ito ay nakadepende sa blood sugar level. Kapag gutom po tayo at mababa ang blood sugar, lumalabas o nasisecrete ang glucagon mula sa pancreas. Pinatataas ng glucagon ang blood sugar upang magkaroon ng balanse. Kapag busog naman po tayo at mataas ang blood sugar, ang lumalabas o nasisecrete naman ay ang insulin. Ang insulin naman po ang hormone na kailangan upang makapasok ang sugar mula sa dugo papunta sa cells ng katawan upang bumaba ang blood sugar sa normal at magkaroon ng balanse. Marami pa pong mga factors na may impluwensya sa paglabas ng insulin at glucagon. Ano-ano po ba yung uri o types ng diabetes? Type one, type two, pre-diabetes at gestational diabetes. Type one diabetes. Sa type one diabetes, hindi po naglalabas ng insulin ang pancreas maski na mataas ang level ng blood sugar. Ito ay isang uri ng autoimmune disease. Ibig sabihin ay sinira ng sariling antibodies ng katawan Yung cells ng pancreas na nagpo-produce ng insulin. Kaya walang mailabas na insulin ang pancreas kapag mataas ang blood sugar. Ito ay tinatawag din na juvenile diabetes. Ibig po sabihin, bata pa lamang ay nagkaroon na ng diabetes. Type two. Ang type two naman po ay tinatawag din na adult onset diabetes. Ang diabetes po ay nagsisimulang lumabas sa mga may edad na. Mataas ang blood sugar dahil sa insulin resistance. Ibig sabihin, may insulin pero hindi pinapansin ng mga cells ng katawan o hindi nila binubuksan ang kanilang pinto para madala ng insulin ang sugar sa loob ng cells. Isa pang dahilan ng pagkakaroon ng type two diabetes ay yung relative lack of insulin. May insulin nga pero kulang o hindi sapat ang level nito para madala ang blood sugar sa loob ng cells para ma-maintain ang normal blood sugar. Mas common po ang type two diabetes kumpara sa type one diabetes. Mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng type two diabetes ay kombinasyon ng lahi o genetic at lifestyle ng pasyente. Pagiging obese o overweight, mahilig sa carbs at matatamis, mataas ang konsumo ng saturated fat o yung tinatawag na bad cholesterol, kakulangan sa exercise at psychological stress. May kinalaman din daw sa pagkakaroon ng type two diabetes ang paninigarilyo at kakulangan sa tulog at stress. Pre-diabetes. Ang ibig naman pong sabihin ng pre-diabetes ay mataas po ang blood sugar pero hindi pa ganon kataas para masabi natin na merong diabetes. Doon po nalalaman sa level ng fasting blood sugar. Yan po yung kailangan. Walong oras tayong hindi kumain bago kuhanan ng dugo. Ang normal na F B S ay mababa dapat sa one hundred milligrams per deciliter o five point six millimoles per liter. Kapag pre-diabetes, ang level ay nasa one hundred to one hundred twenty-five milligrams per deciliter o five point six to six point eight millimoles per liter. Kapag ang F B S ay nasa one hundred twenty-six milligrams per deciliter o seven millimoles per liter o higit pa, yan na po yung tinatawag natin na diabetes. Ibig sabihin, kapag pre-diabetic ay papunta na po doon sa pagkakaroon ng diabetes. Gestational diabetes. Ang gestational diabetes naman po ay ang pagkakaroon ng diabetes sa buntis. Ang dahilan po ay hindi nakapaglalabas ng sapat na dami ng insulin na kailangan upang ma-maintain na normal ang blood sugar. Magkakaroon po tayo ng separate na video upang talakayin ang gestational diabetes. Sana po ay nakapagbigay ako ng dagdag kaalaman ukol sa pangangalaga ng inyong kalusugan. Ito po ang inyong lingkod, Doc Rico de Guzman. Ating tandaan, ating pangalagaan, ating kalusugan.